Dating model pero ngayon gusto nang magkapangalan sa showbiz. Yan si Neo Flores. Pagdating sa papugian, sigurado siya sa kanyang laban. Pero pagdating kaya sa hubaran, game din kaya siya? Kilalanin ang binatang ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU! Ang cute mo! Tsaka yung ganda ng kulay mo.
Thank you.
Lalaking-lalaki.
<laughs> Totoo naman.
Totoo ba?
<laughs>
<laughs> Wait. Oo. Sino kamukha mong artista?
Sabi nila si AJ Falcon.
AJ?
Wow.
Si Ejay Falcon.
Yeah.
Ah, oo. May pagka-EJ Falcon. Pero meron pa iba.
Wow.
Ah, Richard Gomez sa ano, mga kwento ni Lola Basyang.
Yung payat pa siya.
Yung una niyang labas sa ano, pelikula.
<laughs>
Oo nga. Dahil dyan. So, nakailang bakla ka na?
<laughs>
<laughs> Ah, diretsong tanong. Oh. Halimbawa gano'n na magiging ano, magiging eksena. Ima-manage ka, pero jojowain ka. Pero talagang ipa-promise niya sa'yo ang ano, ang stardom.
Ng isang break.
Oo. Jojowain ka ng bading, pero ang kapalit ay career. Oo. Payag, laban, palag.
Para sa career.
Para sa career, lalaban ka, papalag ka.
<laughs> Oo, papayag ako.
Oh, dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo.
<laughs>
<laughs> Nakipagrelasyon ka na ba sa bading? Ang tagal ng sagot!
Hindi pa. Hindi pa.
Ah, <laughs> nag-edit.
<laughs>
Oo. Inuulit ko ang tanong, nakipagrelasyon ka na ba sa bading? Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at kasama natin ngayon si Neo Colors. Charot, alam mo yung Neo Colors?
Yeah, yung mga banda.
Ah, talaga.
<laughs>
Buti kilala mo. Ah, naku, ano ang sikat na kanta ng Neo Colors?
Yun lang, hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Hindi, ang kasama natin ay si Neo Valdez. Charot, Leo Valdez yon. Hindi, kasama natin si Neo Flores. Ayan, hello naman sa'yo, Neo.
Hello po.
Ayan na.
Hello sa mga viewers natin dyan.
Ay, talaga.
<laughs>
Ang cute mo. Tsaka yung ganda ng kulay mo.
Thank you.
Lalaking-lalaki.
<laughs> Totoo naman.
Totoo ba?
<laughs>
<laughs> Tsaka tangos ng ilong mo. Totoo din.
Totoo naman, kahit hawakan pa yan.
Totoo naman din. Ah.
<laughs>
<laughs> Parang ano kami pagka ano ka, Indian? Or meron ka ba Indian na blood? Or, pero may nasabi na sa'yo na parang ka Indian.
Wala eh. Yun lang din sabi sa akin na para daw akong Bombay, parang gano'n.
Ah, diba? Oo.
Sabi ko nga, maniningil ako sa inyo mamaya.
Ah, talaga. Ng 5'6".
<laughs>
Kaya pala may dala kang payong. Charot!
<laughs>
<laughs> Hindi. Si Neo Flores, wait. Oo, sino kamukha mong artista?
Sabi nila si AJ Falcon.
AJ?
Wow.
Si EJ Falcon.
Yeah.
Ah, oo, may pagka-EJ Falcon. Pero meron pa iba.
Wow!
Ah, Richard Gomez sa ano, mga kwento ni Lola Basyang, yung <laughs> una niyang labas sa ano, pelikula.
Yung payat pa siya.
Oo nga, gumugoma, in fairness.
<chuckles>
O, Dadyo, ilang taon na si Neo?
Lagay na lang natin 21.
Oh, grabe yung 25.
<laughs>
<laughs> Grabe. Sabi ko sa kanya, pwede ka naman mag-showbiz age, pero grabe naman yung 21.
<laughs> 25.
Ilan? Ilan? 25. O, ayan, medyo maniniwala. <laughs> Grabe yung 21, ha?
<chuckles>
Oh, <laughs> pa-freshan ito. Kasi Neo, nagtatalent siya sa mga serye at sa mga pelikula.
Yes po. Then may sariling movie na din.
Okay. Sorry?
May sariling movie, short film.
As a short film.
Yes.
Ah, ngayon, may ginagawa ka?
Sa ngayon pa po is ongoing pa din. Meron pang mga upcoming mga short films.
Ah, talaga.
Yeah.
Paano ka napasok dyan sa pagtatalent?
Dati po akong model na nagpa-pageant.
Ah.
Tapos may nakakilala sa akin ng isang manager hanggang sa pinakilala niya ako sa mga sikat na mga manager. Pero hindi ko na sasabihin yung name.
Ah, bakit?
Then yun, kasi po medyo may conflict, yeah.
Kasi may atraso ka. <laughs> Ah.
<laughs> Then yun, pinakilala niya ako sa isang sikat na manager. Then ginawa niya akong artist. Pero yun nga, nang dahil sa parang misunderstanding na breach ko yung ako din naman may kasalanan.
Okay.
Kasi pinili ko pa yung taong mahal ko. Nakakala ko seryoso pero hindi pala.
Na manager din.
Hindi po.
Ano?
Parang normal na tao.
Normal. <laughs> Pero bading.
<laughs> Hindi po. <chuckles> Siyempre.
<laughs> Yung manager bading.
Ah, yes po.
Tapos ang pinili mo babae. Girlfriend.
Kasi parang na in love ako sa kanya. So, tinigil ko yung career ko.
Ano ginawa? So iniwan mo yung showbiz, kumbaga.
Yeah.
Tapos sumama ka doon sa girl.
Yes.
Ano trabaho mo nun? Nung sumama ka sa girl?
Yung sumama na ako sa kanya, nag-start ako mag-call center.
Call center agent.
Yes.
Ah, gaano katagal ka naging call center agent?
5 years.
5 years dahil sa pagmamahal.
Yeah.
Nasaan na yung babaita na yon?
<chuckles> Wala na, pinagpalit na ako.
Pinagpalit ka, iniwan ka.
<laughs> Oo.
Oo, so baliwala yung 5 taon.
Mm.
Ah, okay. So, balik tayo ulit. Nabanggit mo muna yung pageant.
Yeah.
Okay, so mga ano to, male pageant, bikini pageant, ganyan?
Actually, it's a male pageant, national TV pageant, parang ganun.
Ah, okay. So, nagtatrunks ka na doon, mga jubad-jubad.
Sort of. <chuckles> Pero private lang yung mga trunks-trunks kasi bikini open is parang pang private space lang, ganun.
Ah. So, nakapag-bikini pageant ka na rin.
Oo, dati.
Ah, talaga.
Hmm.
Dahil dyan, oh, marami kaming bikini nakahanda rito.
<laughs> Oy.
Yung may butas sa gitna.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Na-try mo na ba? Ano mga pinaka-daring na bikini na isuot mo noon?
Siguro po yung ano, yung parang trunks lang siya na medyo shiny.
Ah,
Yung parang ganun, parang brief, ganun.
tapos so, bikini.
Tapos, opo. Tapos, parang lalapit ka po sa mga customer para parang magpo-post-post ka sa harap nila.
Sobrang ano, manipis. Oh, tapos? Lalagyan ng pera.
Hindi naman po. Ah, iba yun eh, mga pang-macho na.
Ah. Ah, malay ko ba? Hindi ko alam kasi yung mga ganyan.
<laughs>
<laughs> Ah, talaga.
Parang ganun ba? Then, ang tawag ng bikini is Mr. and Miss Body Shots yun. So, parang sa bar lang siya.
Ah.
Then, mag-ram ka lang.
So, ano, may nilalagay ka pag nagbibikini ka?
Wala naman.
Ah, wala. Walang ano, walang pang-project.
Wala naman.
Ah, proud ka naman.
<laughs> Siyempre naman.
Ah.
<laughs>
<laughs> Okay. Taga saan si, ano, Mandaluyong?
Mandaluyong ba?
Ah, talaga. Wala kang probinsya.
Davao.
Ah, taga Davao.
Yes.
Okay. O, sige. So, pageant, pageant, tapos napunta ka sa pagtatalent. Actually, nag-artista ka, naging talent ka isang manager, di ba sabi mo?
Mm. Yes po. Mm.
So, nakagawa ka ng mga pelikula, ganyan.
More on ano lang po, commercials, ganun.
Ah, talaga. Eh, ganun mo kasi may manager, ganun mo lang. Ibiblip naman eh. Tapos gatakpan mo yung bibig mo para hindi malip read. Ha? Ah, talaga.
<laughs>
O, di bago lang.
Hindi po, matagal na.
Ah, matagal na.
Mm.
Ah.
So, parang hindi naman po ako nagalit sa siya lang po.
So, magkagalit kayo ng manager?
Kasi yun nga, yun po.
Hanggang ngayon galit pa siya sa'yo?
Kasi yung unang last ano niya sa akin is, hindi na kita kikilala, ano?
Kikilalanin.
Yeah, parang gano'n.
Ah, talaga? So, grabe naman yung anong ginawa mong ano, kasalanan?
Breach of contract.
Hindi mo naman siya naging jowa.
Hindi naman.
Ah.
Naging breach of contract na lang. Parang bigla akong, oh, kung sa panahon ngayon is ghosting.
Hindi mo tinapos yung kontrata.
Parang gano'n.
Ah, pero wala ka namang, meron ka mga proyekto na hindi mo inatinan, ganon, na na-close niya.
Yun po. Yes po.
Ah. Anong mensahe mo dun sa manager na yun?
<laughs>
Naku, nanonood yun!
Sana po. <laughs> Oh, pero wag na lang po sabihin.
Ah? Ano, hindi, pero hindi mo naman papangalanan eh.
So yun po. Sana if ever, kilalanin mo na ako.
Ah, <laughs> gano'ng katagal na ba?
<laughs>
More than 5 years na.
Sobra po. Mga magsi 7 years na po ata.
Ah, talaga.
Mm.
Ah, magka 7 years na. Simula nung di ka na niya kinausan ever.
Hindi.
Binlock ka na niya, ganon?
Opo, parang ganun. Parang erase na ako sa <laughs> utak niya.
Ah, talaga.
<laughs>
Dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo.
Ano po yan?
Andito siya. <laughs>
<laughs>
Nanonood dyan, oh, minsan nga, nag-message pa yun sa akin, sabihin niya, sino yung interview mo, keme-keme, ganon.
Mm.
Ah, talaga. O, dahil dyan.
Yeah.
O. <laughs> Hindi.
Pero bibigyan ko na lang po siya ng hint. Baka if ever maalala niya ako.
Ah.
Yung dating manager ko sa modeling, si Jaime Acosta. Pero patay na siya ngayon.
Sa doon ka galing, tas lumipat ka, pinakilala ka kay manager.
Dun po ako galing sa kanya then pinakilala. Hmm.
Na, tapos, gano'ng katagal ka dito kay manager bago mo siya ginosting?
Siguro masaglitan lang po eh. Kasi yun nga, parang na-excite ako dahil may nakilala. So yun.
May asawa, may girlfriend ka ba ngayon?
Ex po, ex-partner. Yung actually may anak ako pero may anak ako sa kanya pero nasa Davao.
Doon. Okay. Pero ngayon, may karelasyon ka ngayon?
Sa ngayon po wala pa po.
Wala. Okay. Pero
Baka kasi masira ulit yung career ko. <laughs>
kung bibigyan ka ng pangalawang pagkakataon, oh, gusto mo pa bang kasi bilang nagtatalent ka pa rin ngayon, di ba?
Hmm. Yes po.
Oh, gusto mo ulit na magkaroon ng manager, mag-artista, ganyan.
Yes po. Naghanap nga po ako ng manager.
Nako, ayan na.
<laughs>
Dahil dyan. <laughs> Ayan ah, bibrief naman nila yon eh. Oh. Oy, patawarin mo na daw siya.
<laughs>
<laughs> Ah, talaga. Anong gusto mo pag nag-artista ka, no? Drama, comedy, action, sexy porn?
Siguro po, siguro po mas prefer ko ano, comedy tsaka action.
Porn. Comedy tsaka action.
Yeah.
Sino yung parang gusto mong peg na artista? Ah, gusto ko nito ang career na gusto ko, ganyan.
Siguro si ano, si sa comedy si Babalu, sila Red for Red, yung parang ganun
Oy,
Wow!
no, classic.
sikat. Yeah, tapos sa action naman siguro Robin Padilla.
Wow!
Yeah.
Ah, talaga. Nagko-comedy naman ng slight si Robin, si Senator Robin.
Mm. Yeah.
Oh. Dahil dyan. So, nakailang bakla ka na?
<laughs>
<laughs> Ah, diretsong tanong. Oh. Ah, kasi nagka-girlfriend, nagka-anak.
Mm.
Oh, ayan, iniwan nga ang showbiz, iniwan nga si... Oo, tapos, ano, babae yon. Oh, bading naman. Nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Hindi pa po relasyon.
Hindi.
Hindi.
Ano lang?
Wala po.
Wala.
Friend lang, friend.
Friend.
Yeah.
Oh, marami kang friends na bading. Ah, talaga. Sure ka. Pero bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Yun lang po, hindi ko po alam.
Hindi mo pa alam.
<laughs>
Mamaya papaalam natin. <laughs> May papakita ko baka sakali mo papayag ka. <laughs> So hindi mo pa alam. So hindi mo naman sinasarado yung puso mo. Or sa tingin mo, hindi pang babae lang talaga ako.
Parang pambabae lang po.
Ah, talaga. Nakailang girlfriend ka na ba?
For kung mga serious type, siguro dalawa pa lang.
Seryoso? Dalawa. Pero yung mga naka-chummy, kompleto.
Hindi ko na po mabilang eh.
Hindi na O, kota ka na pala eh.
<laughs>
O, itigil mo na yung pambababae, mamakla ka na ngayon.
<laughs>
Oh. Sa dami, I'm sure naman noon may mga lumalapit sa yung bading.
Meron naman po, madami talaga.
Oh, ano hindi mo makakalimutang offer ng bading?
Siguro ano po, mga nag-o-offer sila sa akin na rate, tapos out of town gano'n.
Oh. Oh. So, nakailang ka na out of town?
<laughs>
<laughs> <laughs> Natawa siya. Oo, nakailang kang out of town?
Hindi ko na po alam.
Na!
<laughs>
<laughs> Saan yung pinakamalayo? Oh, yan.
Siguro pinakamalayo po is ano, Boracay?
Boracay.
Yeah.
Oh, talaga naman. Ang saya. Ang saya-saya. Ay, nakailang Boracay ka? Dahil sa may sinama ka?
Thrice? Yeah, thrice.
Ha? Thrice.
Pero yung iba po is, hindi naman po siya gay. Siguro matatanda na babae. Yeah, parang gano'n.
Matrona.
<laughs> Kasi friend ko lang po yun. Then nag-aya siya. So, mahilig kasi ako makipag-friend sa mga mas matured na.
Ah.
So,
Yung bading matrona type na din, may edad na rin.
hindi. Hindi po.
Ah.
Actually, parang discreet lang po type rin siya.
Taga-showbiz.
Hindi po. Yeah.
Ah, parang meron eh.
<laughs> Wala po.
Taga-showbiz meron. Ah, okay. Ah, so okay naman sa'yo yung ganon, yung sponsor-sponsor, chummy-chummy.
Okay na naman po. Sa friend, friend. <laughs> Ano lang, friendship po.
Ah, talaga. Eh, paano relasyon? Halimbawa.
Yun lang po. Kasi hindi ko po kasi siya masasabing magkakagusto ako. Pero on friends po. Yes po. Parang ganun.
Ah, sabi ng bakla, dami ko ng kaibigan. <laughs> Eh, sa social media account mo, ano yung hindi mo makakalimutang offer ng bading?
Siguro ano po, parang bibigyan niya ako ng parang kotse, gano'n.
Oh.
Pero inano ko po kasi parang ano siya.
Hindi mo gusto yung kotse.
Eh, hindi naman.
Second hand yung kotse.
<laughs> Yung parang indecent proposal, yung parang gano'n.
Ano? So, hindi ka pumayag.
Hindi po.
So, wala. Wala kang pinayagan. Wala kang sinamahan.
Wala.
Wala kang...
Sinamahan po, oo. Meron.
Meron.
Meron naman.
Oh, pero yung indecent proposal na kotse na yung kapalit, wala na.
Wala pa.
Ano ba sabi? Anong after ng pag binigay ang kotse, anong gagawin?
Mag one night stand daw.
Asawahin mo na, ganun. Ha?
<laughs> One night stand, parang
Uy, grabe yung one night stand lang, tapos kotse ka agad. Ang mahal.
hindi ko nga po alam eh, bakit sa akin niya in-offer, parang gano'n.
Oh. Oh, bakit naman?
Yun lang po ang hindi ko get sa kanya.
Oh.
<laughs>
Sabi mo kanina, action tsaka ano, comedy, di ba?
Yes.
Sana. Eh, syempre ngayon, alam mo naman, uso yung mga Viva Max, uso yung mga BL series. Okay ba sa'yo na may mga love scene sa babae? Papakita ng puwet.
Okay naman. Okay, ayun lang po, hindi, sorry.
Oh.
Hindi naman po, hindi ko po kasi matake yung magpapakita ng kasi may mga commercials din po kasi ako, so bawal po.
Ng puwet. Eh, kung mas malaki naman ibibigay doon sa nagpakita ng puwet. Eh.
Kahit na po kasi.
Ha?
Kahit,
Ah, kahit na. Harap.
yun lang din, hindi. <laughs> Puwet nga po, hindi.
<laughs> So, wala. Paano yon?
<laughs> Ano lang po, parang topless lang, ganun.
So, topless lang.
Yeah.
Talaga. Ay, BL series.
Or si,
Laplapat sa kapwa lalaki.
ano po yun?
Boys Love, ano? Boys Love series. Tama ba, Direk? Oo.
Boys Love Series. Hindi ko pa po yun.
Mag-gay film. Ayan, para mas madali. Gay film. Bading ang role. Parang ginagawa noon ni Coco Martin. O, yung mga ganon.
Ah, depende po kung if ever maganda naman yung offer.
Oh, halimbawa, may kakising scene na aktor.
Hmm.
Oh, syempre, medyo ano ka doon, di ba? Medyo alangan. Pero maganda ang ano, role.
Awkward.
Maganda ang billing. Maganda ang TF. Oh. Kung meron kang lalaplapin na aktor, sinong aktor ang sana direction na lang po. Yun. Para at least, iba, ano na to? Make or break. Oh.
<laughs>
Sinong aktor ang gusto mong makahalikan?
Wala po eh.
Ah?
Pero actress po madami.
Wala kami pakialam. <laughs>
<laughs> Actor?
Aktor. Oh.
Sige po. Si ano na lang po.
Sino?
Si Babalo para hindi ko na po malaplapan.
Patay na. Ano ba?
<laughs>
Aktor. Yung mga aktor ngayon.
Wala po eh.
Ah. Sa actress, sige, sino?
Siyempre po, pangarap ko si ano, si Anne Curtis talaga.
Ann Curtis.
Yeah.
Wow.
Oh, sige, actress. O, sa aktor. O, sino? Kala mo, ha? Oh. <laughs>
Wala po talaga eh.
Ay, kinakas na kayo.
Pero kung if ever naman po na ano, maganda yung offer, tapos malaki yung project,
Halimbawa. Oh. No. Oh. Tapos ikaw pinapipili ng aktor. Sino gusto mo for your launching film? Oh. Hahalikan mo na lalaki.
sino ba pwede? <laughs>
Oh. Sino?
Hindi ko po alam talaga eh.
Ah.
Pero kung wala po.
Ah. Wala. <laughs>
<laughs>
Okay. Pero hindi pwede magpakita ng puwet? Oh, talaga.
Opo, kasi bawal po talaga sa mga commercials. Kasi sa commercials po kasi, bawal kang may mga nude scenes, mga sexy scenes.
Di naman. Depende naman yun sa commercial.
Opo, yun nga po depende sa commercial. Pero may iba po talaga na. Kasi may commercials po ako na tinanong ako, may sexy scenes ka na ba?
Ano yung...
Mga ganun.
Di deny mo.
<laughs>
<laughs> Dahil dyan, oh. Sabi mo naka-apat, dalawang seryosong karelasyon ka na na babae. Oh. Paano ba magmahal ang isang ano, Leo, Neo?
Siyempre po, ibibigay lahat, kayang i-surrender lahat para alang-alang sa kanya.
Hmm.
Tapos, kung ano yung mga ayaw niya na gagawin ko, siyempre, yun din yung gustuin ko. Kasi ayaw ko po kasi sa pagdating ng relasyon na parang dumaan lang. Kasi tapos na po ako sa ganyan eh, na daan-daan lang.
Oh.
Yung parang gano'n.
Ah, talaga.
Tapos iniwan mo si ka namang napala. Oh, naghiwalay din kayo nung 5 years.
<laughs> Meron naman po ako napala.
Oh. Ah!
May ano ako, photocopy.
<laughs> Galit kayo. Magagalit kayo ng ex mo.
Wala po kaming communication.
Communication. Pero may anak kayo, di ba? O so paano yun?
Yes. Nasa akin yung anak, nasa side ko.
Ay, paano siya? Hindi niya dinadalaw yung anak niyo?
Hindi po eh.
Ah, wala kayo, hindi mo alam kung nasaan siya?
Hindi ko po alam.
O manawagan ka.
Sige na po, happy na po siya sa life niya.
<laughs> Ah, may asawa na rin siya, ba?
<laughs> Meron na ba?
Ah,
May anak na din.
talaga. Tissue, para naiiyak siya.
<laughs>
<laughs> Ah, naka.
No need na po. Naka-move on na. Matagal na eh.
Ano bang hanap mo sa isang babae? Physical muna.
Physical, siguro mga petit. Flat na petit.
Maliliit, ganyan.
Maliliit. Parang gano'n.
Mga ganyan. Yung mga ano, <laughs> Joe Berry!
Hindi naman. <laughs> Mga hanggang dito ko.
Joe Barry! Ano, sorry to? Sorry.
<laughs> Mga hanggang dito ko lang. Mga ganun.
Ah, ano gusto mo malaki? Hinaharap? Ganyan.
Hindi po. Flat lang po talaga.
Ah, talagang flat.
Yeah.
Bakit?
Yun po talaga yung mga hilig ko. Yung parang mga simple lang na babae, yung mga nag-oversize, parang ganun.
Ah, talaga. Tapos, ano, tawag dito, paputi, maitim.
Pwede maputi, pwede din morena. Sa may itsura.
Ah, basta gusto mo petit.
<laughs> Yeah.
Ah, talaga. Dahil dyan, oh, sagutin mo na yung mga katanungan, ha?
Sige po.
Tsaka mag-uubad ka mamaya.
Patay tayo.
<laughs> Ano yung mga, nakapaghubad ka na syempre sa mga serye mo?
Ano lang po, kay,
Ano kadalasan, ngayon, kasi di ba, talent-talent ka, ano kadalasang role na kukuha mo?
ano po, minsan jowa ng artista, minsan tropa, then minsan din mga ano, mga syndicate, mga ganun.
Sindikat, miyembro ng sindikato?
Parang ganun.
Ah. Meron ng bading sa set na lumapit sa'yo, gusto ka i-take home, ganyan.
Meron naman po.
Ah, meron na. So, inakailan ka na doon?
Wala pa po.
Ah, <laughs> mabilis ang sagot. Ano, artista?
Hindi po, mga makeup artist, mga ganun, wardrobe.
Ah, sa artista wala pang nangahas.
Meron naman po.
Ay, sabihin mo sino, ganun mo kaya.
<laughs> Hindi na po.
Sino yan? Ah, sino, sino?
<laughs> Hindi na po.
Ah, sabihin mo, ganun mo, i-blip.
Wala na po siya eh. Wala na po.
Deads na. Ah?
Ah, dati.
Ah, talaga?
Tapos nung wala pang jowa si...
Ay, oh.
Yeah. <laughs>
Medyo ganun mo, parang hindi na ba pretty close ming, ano, yan.
Yan, parang medyo wala, yung wala pang jowa si... Dati pa kasi yan sa Davao.
Ah, saan ka naman nakita ni...
Sa Davao po.
Oh, anong eksena niya sa'yo?
Parang binook niya ako, then nagustuhan niya. De, ako naman, hindi naman kasi ako hilig sa mga ganyan.
Binook ka niya. So, ibig sumama ka sa kanya.
Sumama.
Sumama ka, tapos saan kayo nagpunta? Overnight, ganon.
Overnight, parang ganon. Pero hindi ko na po maano kasi parang ano lang, eh, igagala ko lang siya sa buong Davao. Kasi yung Na si
Hindi.
siya nagpakilala. Yun.
Ah.
Yung parang nanalo dati sa isang segment.
Okay, so hindi, isang beses lang kayo nagkita ni host.
Mm, yes. Mm.
Tapos hindi na naulit.
Hindi na ba?
Dahil dyan manawagan ka sa kanya. Nanonood din yon.
<laughs>
<laughs> Anong message mo sa kanya? Halimbawa, nagkita kayo, nandyan siya.
Sana kunin niya akong ano niya, sana i-handle niya ako.
Ha? Ah.
<laughs>
<laughs> Jojowain ka niya.
Ah, yun lang, parang hindi naman po kasi loyal naman po siya.
Ah, ano kasi?
<laughs>
<laughs> Halimbawa, gano'n na magiging eksena. Ima-manage ka, pero jojowain ka. Pero talagang ipapromise niya sa'yo ang stardom.
Ng isang break.
Oo. Jojowain ka ng bading, pero ang kapalit ay career. Oo. Payag, laban, palag.
Para sa career.
Para sa career na laban ka, mapalag ka.
<laughs> Oo, papayag ako.
Oh, dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo.
<laughs>
<laughs> Nagbabalik. <laughs> Ah, talaga. Ah, so, papayag ka basta sa career.
Oo.
Ah.
Kasi pinagsisihan ko talaga, eh. <chuckles>
Oo. Tsaka hindi ka naman yata niya jojowain yung manager.
Ah, hindi po. Hindi po talaga. Talagang professional po talaga siya actually.
Oh, 'di ba? Oh, tapos iniwan-iwan mo siya.
Mm.
Oh, tapos anyway, oh. Ano yung pinaka-wild na selfie video na na-record mo?
Ah, siguro po yung nag-send ako ng nudes, char.
Nag-send ka ng nudes?
<laughs> Joke lang.
Ha?
Ah, siguro po yung ano, pinaka-wild, yung lasing ako na hindi ko na alam kung anong ginawa ko.
Tapos,
Pero sabi daw kasi nila parang nakipaglaplapan daw in public, parang hindi ba?
ano sa bakla? Ah, <laughs> alam mo, meron kang anggulo dito, although maitim ka, may anggulo ka rin Dingdong Dantes.
<chuckles>
Wow.
Yun nga daw po sabi nila, eh.
Oh, 'di ba? Oh, may Dingdong Dantes level ka. Oh, dito.
Kaya nga po. Kaya nga po 'pag if ever na matuloy yung Dongcha ko na maging part nila. <chuckles> Yung Dongcha ata nila na ano, na movie ni with Charo Santos, Dingdong Dantes.
Yung alin? Oh.
Kasi meron akong role dun sa kanila.
Ah, may role ka doon.
Ah, magpapa-selfie ako tapos i-ano ko.
Oo, mag-picture ka, sabihin mo.
<chuckles>
Mabait naman si Dingdong. Ah, oo, may movie si Ma'am Charo tsaka si Dingdong.
Si Dingdong.
Ah, talaga. Oo, may test ka dyan. Oh. Briefs, boxers o wala?
Boxers.
Bakit?
Mas fresh.
Meron o wala? May bading na bang nabulunan ng dahil sa'yo?
Meron ba?
Ah, mga ilan?
<laughs> Mga dalawa. <chuckles>
Dalawa. Nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Ang tagal ng sagot!
Hindi pa. Hindi pa.
Ah, <laughs> nag-edit.
<laughs>
Oo. Inuulit ko ang tanong, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
<laughs> Hindi ko pa po <laughs> hindi ko pa po siya kasi ma-consider as relation kasi pero para sa kanya para kaming nagkarelasyon.
Relasyon!
Pero para sa akin parang friends lang.
Naku, ginost mo din yan. Ganun na ganun ang ginawa mo kay... Oh.
Hindi naman po sa ginost, parang yung ex hindi po, inaway po siya ng ex-partner ko.
Oh. Pinaasa mo siya. Ah.
Parang gano'n.
Yung girlfriend mo noon, inaaway itong bading.
Mhm. Hmm.
Nagsiselos. So, oh, yung girl.
Yung girl, hindi yung bading. Oo.
Oh, yung girl nga. Yun naman, ganyan naman talaga yung mga babae, mga salot yan eh. Charot!
<laughs>
<laughs> Hindi, talaga. Oh. Yung bading, ano to, bortang bading, trans, oh.
Discreet po. Yeah, mas prefer ko po kasi sumabay sa mga gano'n.
Discreet. Sa discreet.
Ayoko yung nakapangdamit babae, parang gano'n. Kasi medyo awkward.
Ay, mga ganito lang. Ay, <laughs> tama-tama, hindi na blue yung buhok ko.
<laughs> Oo.
<laughs> Ah, talaga. So, may chance.
Mm. <laughs>
<laughs> Ramdam ko may chance. <laughs> Crush ko pa naman si Dingdong Dantes.
<chuckles> Sige papapaano kita.
<laughs> Tsaka si Ejay Falcon, crush ko din.
Hmm.
Oh, Ejay Falcon tsaka Dingdong Dantes. Ay, mukha-mukha. Oh. Monay, pandesal o hotdog?
Hmm.
Ang tagal sumagot.
<chuckles> Ay, hotdog.
Hotdog isasagot mo, di ba? <laughs>
<laughs> Hotdog pala.
Mag-hotdog ka! Hotdog! Oh, alisin mo na yung polo mo tsaka yung pants.
Okey.
Oh, fairness naman. Anong height mo?
5'11".
Wow. Nag-basketball ka?
Yes.
Magaling ka mag-shoot.
Opo.
Ah, mga ilang shoot?
Mga siguro ano, na pinakamataas kong nagawa, 32 points.
32 points in one game.
Yeah.
I-invite mo na sila sa mga social media accounts.
Okay, you can add me on Facebook, Neo Flores, then TikTok, Nay9717, then Instagram, Nay0217.
Ayan, maraming salamat naman sa iyo. At dahil dyan, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!